Pagkamatay, gikuha ni sa lisuon.
Yo mga idol, nandito naman kami sa bukid at uh, sa araw na to ay uh, inayos tong bahay. Bali, i-repair. At syempre yung ating uh, vlog ngayon is tungkol sa paggagawa ng water pump, no? Para makaakyat yung tubig papunta dito sa Fishpond. So bali ito yung uh, fish pond natin mga idol na kailangan ng tubig, no? Kailangan ng source ng water. Uh, kakatubig lang to pagka umulan. So kaya pinayos natin yung ano, yung uh, linya ng water pump natin at uh, ilalagay dito yung drum. Meron tayong drum mga idol. Ayan, kung nakikita nyo yung blue na yon. Ayan. Yan. Yan yung ilalagay natin dito sa gilid. Tapos uh, kukonekta tayo ng linya ng uh, hose papunta dito sa fish pond para magkaroon ng tubig para malagyan na natin ng isda. Ayan. So bali busy pa yung mga panday natin gawa ng uh, pina-demolish tong kalahati ng bahay kasi papaayos pa yan mga idol. So pasensya na kayo sa boses ko mga idol kasi uh, medyo namamalat pa ako. Hindi pa tayo masyadong magaling, no? Ayan, so ayan, update ko kayo mga idol sa mga gawain dito. Bali dyan ilagay yung uh, motor ng uh, water pump natin mga idol. Ayan. Ayan mga idol, ito yung magiging uh, switch sa ating water pump.
Oh.
So yun na nga mga idol, ayan, uh, ititest fire muna. Kabit mo na itong hose kung talagang aakyat itong tubig. Yan mga idol, yung wire na dilaw, i-connect doon sa ating machine.
Yan as bakal na na ba?
Ayan.
Ay,
Ayan, ta tumatagas na yung tubig mga idol. Pero hindi pa ipanandar itong machine. Ayan, bali kinabit pa doon. Tapos ikakabit pa dito, saka papanda rin para umakyat. So bukas, uh, sasaminto itong flooring dito para uh, stable na siya. Tapos lalagyan na lang ng atip.
Kani ang nawala.
Uh, so yan mga idol, muli si Manoy Iloy yung in charge nito pag kabit ng ano na to, tubig para makaakyat sa taas. At uh, itatry muna. Tapos bukas uh, lalagyan na lang ng yung drum na blue para makapag-imbak ng tubig doon sa taas. Ayan, uh, ikabit na mga idol. Tapos uh, titistingan lang kung uh, dadalo yung tubig doon sa taas. Bale yan yung pagpatungan ng drum mga idol. Ayan. Yan, ipapatong ang drum sa taas. Tapos lalagyan natin linya dito. Punta dito. Ayan. So bale dinandahan ng ikabit, kinabit doon. At uh, dito maglalagay pa ng T dito para patakbuhin doon sa punta doon fish pond doon mga idol. So bali yung hose mga idol binaon. Ibabaon namin dito sa lupa para walang matisod ba pag may dadaan. Ayan.
Kamo tulo. Oh.
I-on na natin mga idol.
Mga idol. Mga idol.
Ayan. Check natin kung gumagana ba. Ayan mga idol, medyo may leaking konti no, pero ayusin lang yan. Tapos maglalagay pa ng tea dyan. Papunta dyan kasi lalagay yung drum natin no. So silipin natin yung tubig mga idol, papunta doon sa fish pond. Ayan. Ayan mga idol. Ayan, so may tubig na mga idol oh. Ayan. So balilinisan lang konti ito mga idol. Tapos bukas mga idol, mamayang hapon, mamayang hapon or bukas, uh, punta ko dun sa may fish pond at uh, uh, hingi tayo o bibili tayo ng ano, ng fingerlings para sa tilapia. Ayan. Para malagyan na to ng isda mga idol. Bali, lagyan na to isda, ah, apat mga idol yung huli ko sa ano, sa sapa, apat dito nila ilagay nila dito. Ayan. So yan lang update ko ngayon mga idol no. Ayan, pasensya na medyo mamamalat pa rin ako mga idol, tapos sobrang init dito sa bukid. Ayan. So hanggang sa muli mga idol. Ayan, uh, keep updating lang. Ayan, maraming salamat sa pag-tutok. At uh, ingat kayo lahat dyan. Bye.
Audio Jungle.